Buliga! Sugda na ang pagkagod sa lubi kay pandugang sa handa sa adlaw na birthday nila kay Sibyo. Ang Biko!
Guys. Sus, napagod guys. Tara, napagod.
Agoy, napagod ang nilungag namong malagkit na pilets kay sigihan magsugnod ni Dodong, wa na bantayan nga naglinay naman di ay.
Wow.
Karon kay gusto man jud ni mga bata kay mukaon sila og biko, mao nang mutabang gyud sila. Una-una jud nagtabang si Gabriel no kay panglunok daw ni siya. Mm, sipat-sipat ang mata.
Smile food.
Nya nag-atang na pod si Ryan kay gusto gyud ni siya mukaon og biko.
Smile food. Ryan na lang di. Smile, Ryan.
No, Ryan no. O, sige jud ko kay ukay ni Gabriel hantod nga mahimo jud ni siya og lonok. Mao nang kugihan kay na si Gabriel kay favorite man pud na niya ng biko. Bahala lagi napagod ambot unsaon ni pag-idea para molami ni among biko.
Wala ko na ba? Wala ko gamita pa.
Oh, hapit na maluto ang lunok para mag latik na lang mi karon. Mao na gitawag og lunok katong gata, unang gata. Oh, pag mo brown na jud na siya pag-ayo is pwede na na siya haunon. Samantala no, gibiyaan sa sa mga bata kay gihipos nila ang kabaw. Kay painomon sa og tubig ang kabaw. Bation pod bayag uhaw ng kabaw no. Ang tao pa gani bati og uhaw, kabaw pa kaha. <laughs> O ilaasang gipainom og tubig kay nang gihipos ang kabaw. Unya gibalikan na pod ni Gabriel kay nahaon naman tong lunok. Gibalikan na pod niya og ukay iya yung ilugo ng ako ang trabaho. Kay sila jud ang mga tulo jud ka bata nag-atang aning biko kay balo na biya mo basta mulatik na gani ning latik aw. Magilog-ilog na na sila. Unya ang kaning isa dire, kaning si Hanma Eng, si Soy Soy, mao ni siya nagtrapo sa dahon. Oh, nagbukal-bukal na ang latik, lami na jud siya kaayo tan-awon. No, sugod naglatik-latik. Ang among latik, ang pinakalamiang latik. Basta gani ang trabaho nga tabangan gani sa pamilya nga nga pagod na na siya. Lami kaayo og resulta ang imuhang luto nga biko kanang mga bata motabang. Murag ikaw mama ba mawala imong kakapoy no kanang tabangan kanila. Nya mag-atang sila sa imuha og kanus-a mahuman ang luto kay para ready na sila mangaon. Mao ra man ay kalipay natong mga pobre no, labi na ng mga bata.
Kaon ra jud. Labi na ning si Ryan, nagulat in taon ni siya ganina ra.
Unsa? Unsa ni?
Oh, kanusa pa na maluto.
Lami? Kaon ka ni?
Ang biko ni Ate Suellen. Oh, hapit na, gamay na lang kaayong kulang, Ryan. Makakaon ra lagi ka sa biko ni Ate Suellen. Nya ukayon no, ibutang na tong malagkit, mana na siya gibutang ng malagkit kay naglatik naman to siya. Ukayon lang na siya para mawala ng puti-puti din ha, para masyagol na siya, masyagol. Og ma-mix na na siya, antod mahimo na na siyang yellow. Antod nga mauga ang ilalom. Ma-mix na na iyang katamis din ha. Oh, ana ra gud na, simple lang kaayo. And then luto na ang biko namong pinakalami. Agay, kainan na.